Mm. Abaw ah. Abaw ah. Ano pang ginaulat? Uy, grabe. Pula-pula gid ang mga sili sang langgawan di sang Janine Talabahan, no? Guys, sara na guys. Mm. Sabaw. Baw ah. Suwabe. Uy, ala ka namit pag ino dako dako oh. Tambok-tambok yo. Guys, oh. O kung ano kadagko kag tambok niya balang sa Janine, no? Di pa kamo makadto yaman. Dari lang kamo ya sa Janine niya talabahan niya mo lang gid na diya oh. Oh. Dako-dagko ya. Mm.
Guys, for today's video is going kita, makaon kita sang manamit kag matambok nga talaba sa Janine Talabahan.
Nak, makaon ta talaba sa barangay Punta Taytay da kay namit nag-ila nga talaba da kag dalagko. Actually nakakaon na ta da. So mabalik ta, let's go makaon ta ha.
Janine Talabahan is located at Barangay Sumag, Bangga Jollibee, Pasulod. Then, ang pinakauna nga talabahan nga nagaplastar sa right corner, Janine Talabahan na. Kung talaba lovers ka, swak na swak ka gid diri sa Janine Talabahan. It's because barato sila. Dalagko, saboroso, kag preska kaayo. Kag always gina-serve diri ang mainit gid nga talaba. Available man ang manamit nila diri nga grilled bangus.
Grabe buhay ko balik.
Aba, from Monday to Sunday, abri gid ang Janine Talabahan para sa inyo. O di ba?
Guys, ara naman tayo guys sa Janine Talabahan kag uh, well, do medyo lawig-lawig nga way ta di kakaon sang uh, mga talaba nila nga kung sa diin fresh na fresh gid halin sa Kalibo, Aklan, no? Kakayo. Halin sa Kalibo, halin sa Roxas. Syempre dito sa Iloilo, guys. Dagko. Pasalamatan ta si Migo taon siya din pang malakasan nga nag-abre sang talaba di sa Janine Talabahan di kung magkadto kamo di sus pang itik yan na yung kung paano abriyan.
What?
Uh, preska lang mga talaba di sa Janine, no? Pang malakasan di nga langgaw. Pasog ni yung baba mo yun, guys. Uy. Eh, tilawan ta de.
Mm. Then butangan mo langgaw. Gaaso-aso, gainit-init pa. Suwabe, suwabe. Sapa. Oh, ah. Mm. Uy, grabe. Nagapula-pula gid ang mga sili sang langgawan di sang Janine Talabahan, no? Pure tuba gina siya, guys. Oh. Guys, ara na guys. Mm. Sabaw. Bawa. Suwabe. Wala ka namit pag ito dako dako. Oh. Tambok ya oh. Guys, oh. Kadagko kag tambok ya balang sa Janine, oh. Din pa kamo makadto yaman. Ilang kamo ya sa Janine niya talabahan niya mo lang gid na diya oh. Oh. Dagko-dagko ya. Mm. Kadto na kamo di sa Janine Talaban, barato lang na sila ya. May paaman pa na. Wow. Abis pag inibi oh. Namit ang ang ano ang langgaw.
So sa mga nagalaway-laway da nga gusto na gid magkaon sang manamit nga talaba, diri na kamo sa Janine Talabahan.